Salamat sa Panginoon. Samahan niyo ako dito sa ano, sa Mangangaral, Ecclesiastes uh, one, chapter one, verse two hanggang four. Ating basahin po. Uh, napakawalang kabuluhan. Napakawalang kabuluhan. Lahat ay walang kabuluhan, sabi ng mangangaral, sabi ni Solomon. Uh, nagpapagod ka lang husto sa pagtatrabaho sa mundong ito. Ngunit, para, para saan ba ang mga pagpapagod mo na ito? Patuloy ang pagpapalit-palit ng mga lahi, ngunit hindi nagbabago ang daigdig. Glory to God. Uh, samahan niyo ako sa panalangin. Father God, maraming salamat, Panginoon, sa iyong salita. Samahan mo ko, Panginoon, ay may mamahagi ko, Panginoon, na nagmumula lamang sa iyo, Panginoon. Salamat, O God. Bigyan mo ko ng wisdom, katalinuhan, fresh anointing, Panginoon, upang maipahayag ko, Panginoon, ang iyong salita. Salamat, O God, sa gabi ito, Panginoon. Samahan mo ako, pangunahan mo ako, Panginoon. Salamat, Lord. Ito ay binabalik ko, paborito sa salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Napakaganda, Panginoon, napakaganda, mga kapatid, ng mga salita. Kumbaga, ang sabi nga dito sa last, ano, la, uh, ngunit hindi nagbabago ang daigdig. So, ihambing natin sa ngayon ang ating buhay, ang ating bansa, o kahit saan mang bansa, ay unti-unti pasama ng pasama ang mundo. So tayo ay, kung pasama ng pasama ang mundo, tayo ay magsumikap ng magsumikap upang labanan. Isa lang ang sandata natin, kundi panalangin. Walang makakatalo sa panalangin, kundi. Ayon sa ating binasa, pasama, kung sa English ba, Ecclesiastes one two hanggang hanggang one hanggang uh, chapter one verse two, meaningless, meaningless, says the, the teacher. Utterly meaningless, everything is meaningless. So walang kabuluhan ang pag-ano natin sa mundo. Kaya sinabi dito ni Solomon, meaningless. Kasi ang sinulat ni Solomon, tatlong, tatlong kanyang research, tatlong ang sulat niya. Song of Solomon, sa bata pa siya. Pangalawa, Proverbs. Ang Proverbs na sinabi ni Solomon, when he is middle age, kumbaga nagbibinata.
At saka itong Ecclesiastes, Mangaral, when he is older. So tatlo yung kanyang isulat, pero mahalaga. Kahit tatlo lang yung kanyang inano, pero napakahalaga. Kasi ang sabi dito, Song of Solomon, sa mga awitin ni Solomon, hanggang ngayon ating natatamasa. Kaya mga kapatid, ang sabi nga dito, ang topic natin ngayon, ano ang dapat nating maunawaan sa mga bagay na walang kabuluhan at sa mga bagay na may kabuluhan. So dalawa ang ating pag-aanon ngayon. Yung walang kabuluhan. Ano yung walang kabuluhan? Yung ating pagsusumikap dito, pagtatrabaho, kahit, uh, kahit gabi, gagawin nating araw. Pero useless pa rin yan. Kasi yung legacy na iiwan natin, walang legacy, lahat yan mawawala. Araw man, bituin, mundo, magugunaw. Pero ang salita ng Panginoon Diyos, Panginoong Diyos, hindi magugunaw. So ang ating pagsusumikapan, mga kapatid, hindi lang sa material na bagay, hindi lang sa material na bagay, kundi hindi naman masama mag magsumikap tayo at saka mag-isip tayo ng ikauunlad natin. Pero ang sabi dito, walang kabuluhan. So walang kabuluhan pala. Lahat ng ating ginagawa, lahat ng ating walang kabuluhan pagdating ng panahon. Dahil walang, walang baga, lahat tayo ay tatanda. Lahat tayo tatanda. Ngayon, gwapo at gwapa. Pero yan ang mawawala na. Para tayong prutas. Pag tinitingnan natin yung prutas, napakaganda. Pero pag pinitas natin yung loob, ay bulok na, may uod pala. So, sa ating buhay, kumbaga, inano natin, iaalay natin ang ating buhay sa Panginoon. Mga kapatid, kung ano dito ha, ang dapat natin maunawaan sa mga bagay na walang kabuluhan at ang mga bagay na may kabuluhan. So, dalawang aspeto, yung ano natin sa mundo at saka sa espiritual na bagay. Yun lang muna. Kasi, nang ano dito na, no, mga napakawalang kabuluhan, napakawalang kabuluhan, inuulit. So, maisip natin, brothers and sisters, ano ang mahalaga? Ano ang mahalaga? Ang paglilingkod sa Panginoon. Yun ang pinaka-the best. Kung hindi man natin ano, hindi man tayo perpekto, ngunit tayo ay pinili na ng Panginoon. So, andyan na tayo, na-circle na tayo sa ano ng Panginoon.
Kasi ang ano dito, pareho lang mamamatay at pupunta sa libingan. So walang, walang exempted dito. Mayaman ka man, mahirap ka man, kung ano man ang pinagdaanan mo sa buhay, pantay-pantay ang lahat. Pantay-pantay. Kumbaga, diferensya, ang diferensya man ang posisyon ng bawat isa. May doktor, may attorney, may piloto ng niyog, yung nagtutuba, uh, kung sa amin mananggiti, uh, pantay-pantay. Different position, but the same feelings. Sila ay, tayo ay, kumbaga, nabubuhay. Kahit bukas, ano, ano, sasabi na, ano, wala akong pera bukas. May pupuntahan ako, wala akong pamasahe. Pero ang Panginoon, biglang nagbigay. Isang libo pa. Ha? Pamasahe ay fifteen, pero binigyan kayo ng five hundred. Sana all, di ba? <laughs> Di ba? Ang ano ng Panginoon. Kahit wala tayong pera, pero basta masaya ang puso mo, darating na darating ang blessing na ibibigay ng Panginoon. Pero kung ikaw wala, pa, wala ka pang pera, nakasimangot ka pa, aba sabi ng Panginoon, paano kita bigyan anak? Hindi ka masaya. Ah, di ba? Ganon yung ano ng ano, ang ano, Panginoon. Saka ano, pareho tatanda. Ay, pareho tayo tatanda. Tingnan mo yung mga artista. Di ba? Ang gaganda nila. Pero nasain sila ngayon. Oh. Nakabili sila ng ano, anong papaganda? Kahit anong paganda mo, basta tayo ay paluba, patanda ng patanda. Tanda na talaga. <laughs> Kahit ano yung <laughs> maganda yung ano natin. Oh, tum- kumbaga, tingnan natin yung mga Hollywood. Yung dati, nanonood tayo ng mga palabas, ng mga salida nila. Ang gaganda, ang gwapo. Pero ngayon, tinitingnan ko yung may edad nila na umabot na sila ng otsinta. Wala na. Sabi ko, tayo ay lilipas parang, uh, ano yan, parang hindi tayo mananatili sa pagkabata. Kasi ang sinasabi nito, pareho tayo ay tatanda. Hallelujah! Ang pangatlo dito, ang mundo ay masisira at mawawala. Mga kapatid, kaya kanina binasa ko ito, sabi ko, Lord, wala pala, lahat mawawala. Walang maano dito sa mundo, pati bituin, lahat-lahat na. Magugunaw ang mundo. Walang maiiwan. Lahat tayo, ang sabi dito sa Biblia, lahat tayo ay mamamatay. Pero bago tayo ay bago tayo ay lumisan, bago tayo ano, kasi hindi natin hawak ang buhay natin eh. Hindi natin hawak ang bukas dahil sa Panginoon yan.
Hindi natin ano. Kaya nga, ang sabi nga dito, walang kabuluhan. Pero may kabuluhan, dalawang aspeto. May kabuluhan na para sa ating internal life, mayroon din. Ang, ang physical natin may wawala, pero ang ating espiritu, kung tayo naglilingkod sa Panginoon, aagati, anong tawag doon? Kung sa Bisaya, aagakay, a, a, aanuin ka ng Panginoon. Kumbaga, hahawakan ka, agakayan ka, kung sa Bisaya pa. Ah, <laughs> nahirap itong English. Nahirap itong English na bisdak na ko. Oh. Kasi dito sa mga tres nueve. Kasi ang ano dito, death is the end of life. Katapusan na ating buhay. Yun ang mawawala ang physical. Pero ang spiritual, hindi magpakailanman tayo ay ano. Dalawa lang ang pupuntahan eh. Kaya ang ano ko, dalawa lang ang ugali ng tao. Tao, ang ugali maka-Diyos, tayo po ay Christian. Mayroon ding ugaling maka-demonyo. Ay, yung lagi nag-iisip ng kapwa na gusto siya, ay, gusto ko, ako ang mas matalino sa'yo. Ayun. Yun ang ano ng ano natin. Kaya ang, ang sabi dito sa mga ngaral, nineteen, uh, chapter three, verse nineteen to twenty, ang hantungan ng tao at ng hayang at ang ng, ang hantungan ng tao at ng hayop ay isa. Lahat mamamatay. Ang tao ay walang kaibahan sa hayop, sapagkat ang ang lahat ay walang kabuluhan. Bakit nasabi dito sa versikulo ito sa pangangaral na parehas tayo ng hayop? Di ba ang hayop bigla lang kung minsan namamatay, nahuhulog lang dyan sa kanyang batugan, yung kanyang anuan, bigla lang nahulog. Ang tao ganun din. Kasi hindi natin alam. Yung, yung iba nga, ang sarap ng tulog, humihilig pa, pero kinabukasan, hindi na nakagising. So parang hayop lang. Hinahambing tayo sa hayop dahil ang tao ay parang hayop lang. Kuminsan, di ba ang hayop, pinapatay? Eh ganun din yung tao. Biglang binabaril, pinaano. Ganun yun. Kaya parang para tayong hayop ang sabi dito. Ang sabi sa sa twenty, sa mga ngaral din, iisa ang uuwian. Lahat ay lahat ay buhat sa alabok at sa alabok din uuwi. Di ba? Kaya sabi nila, tayo daw ay alabok. Kung sa Bisaya pa, habog. Hmm, alikabok. Tama ba yung pastor? Ali, uh, alabok? Uh.
Mahirap kasi mag-Bisaya, tapos malalim na Tagalog eh. Hindi mag-combine. So, tayo po ay lilisan sa mundong ito. Pero bago tayo lumisan, isipin natin na ang buhay natin ng Diyos, siya ang pumili sa atin. Hindi tayo pumili sa Panginoon. Dahil mapalad ang bawat isa sa atin dahil tayo ang napili ng ating buhay na Diyos. Kasi dati, hindi pa tayo, hindi tayo napili, kaya hindi pa natin nakilala siya. Ngayon nakilala natin siya. Siya na ang pumili sa atin. Salamat sa Panginoon dahil sa ating, ang bawat isa, isa sa atin ay binago dahil sa kanyang pagmamahal sa atin. Ang sabi dito sa Santiago four fourteen, ni hindi nga ninyo alam kung ano ang mangyayari sa inyo sa araw ng bukas. Ang buhay ninyo ay parang usok lamang, sandaling lumilitaw at agad mawawala. Oh, di ba? Ang sarap, ang ganda ng parable ng Panginoon. Tayo ay parang bula. Parang usok. Di ba ang usok? Ano yung usok? Grabe, grabe laki. Pero maya-maya nawawala. Ganon din ang buhay natin. Ganon din ang buhay natin. Hindi natin hawak ang ano. Kasi kuminsan, ano, nawawala, sumasabay parang tayo usok. Pero salamat sa Diyos dahil tayo ay binago. Sa usok na yon, tayo ay nagpapaiwan. Hindi tayo sumabay sa usok na mawawala. Dahil ha, mahal tayo ng Panginoong Diyos. Kung tayo man ay lumisan sa mundong ito, nakit, na, natitiyak natin na tayo ay kakalingain ng Panginoon. Kakalingain tayo ng Panginoon. one hundred percent kakalingain tayo. Depende sa ating pagtanggap sa Panginoon. Depende sa ating pagtanggap sa Panginoon. Dahil ang Panginoon ay saging, laging nagpaalala sa atin, minuto-minuto, oras-oras. Dahil paggising natin sa umaga, thank you Lord, na kagising ako. Malaking bagay na yun. Papasalamat natin sa Panginoon. Yun ang hindi natin matawaran. Kahit man saan tayo magpunta, Lord, samahan mo ako, gabayan mo ako sa aking pupuntahan na makarating akong safety. Panalangin lang ang ating sandata. Wala nang iba. Uh, hindi, ang bawat isa sa atin, kanya-kanya ang direksyon, kanya-kanya binibigay ng Panginoon. Hindi sabay-sabay. Kahit tayo ay Kristiyano, iba-iba ang task ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Ako man o ikaw, pareha, iba-iba. According sa atin sa Lucas nine twenty-five, ano nga ang mapapala ng tao? Makakamtan man niya ang buong daigdig kung ang Mapapahamak naman ang kanyang uh, ay ang kanyang sarili. Kaya nga sabi ng ano, sabi ng Biblia, sa iyo man lahat ang mundo, sa iyo man lahat ang kaharian. Pag nakuha mo yan na hindi na ayon sa Panginoon, wala pa rin yan. Wala pa rin. Kasi marami na tayong president na natin na ano na, na obserbahan. Ang daming mayaman. Pero saan kaya sila mapunta? Sa kayamanan nila, naubos na lahat, hindi sa kabutihan na na, na-acquire nila. Kukuha ang lupa, mga property lahat, aagaw, mga agaw. Sa kanya man lahat. Pero nung mawala siya, wala din. Ang kanyang espiritu, ang kanyang ano, ay hindi mapunta. Napunta doon sa impyerno. Useless lang din ang kayamanan sa mundo. Mag-isip man tayo, okay man lang. Walang problema yon. Dahil binigyan tayo ng wisdom Panginoon, binigyan tayo ng katalinuhan na makamtan mga kung ano man ang mayroon sa atin. Pero naaayon sa kanyang kalooban. Ay, bigyan tayo ng pera. Lord, salamat. Ah, salamat dahil binigay mo sa akin. Pero hindi yun ang ano natin na ano, yung kumbaga, ngayon ko lang napagtanto na ang kayamanan, hindi po yun ang sukatan. Mayaman ka man, mahirap ka, basta mahal mo ang Diyos, mas mayaman ka. Kaysa mga politikong mayayaman, eh walang Panginoon, useless lang din. Kahit sa kanila man yung mga bangko lahat. Pero basta hindi na ayon sa kanyang ano, wala pa rin. Malapit na ako matapos. <laughs> Second Pedro tres ten. Ngunit ang araw ng Pang, uh, Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. At sa araw na iyon, uh, sa, sa araw na inyong ang kalangitan ay biglang mawawala kasabay ng isang malakas na ugong. Ano kaya ang ugong? Di ba parang yung ugong sa Bisaya, ugong sa amo yung parang dalugdog, ugong. Matutup, uh, matutupok ang araw, buwan, at mga bituin. Bituin ang mundo, ang lahat ng mga bagay ay naririto ay mawawala. O, lahat ng mga bagay ay mawawala. So wala, wala tayong pag-aari. <laughs> Wala tayong pag-aari. Eh, sinasabi nito, mawawala lahat eh. Bituin, araw, ang mundo magugunaw. Kaya nga sinabi ko kanina, wala tayong pag-aari kahit konti. Yan. Dahil Naked tayo dumating sa mundong ito, aalis tayo naked pa rin. Yun. Ang pangalawa, una to kanina, walang kabuluhan. Ito may kabuluhan na. Hmm. Ang mga bagay na may kinalaman sa espiritual, things ang magdudulot ay magdudulot ng kabuluhan. Yun. Yun ang sinasabi ko. Pagdudulot ng kabuluhan. Kaya ating pagpapagal sa gabing ito, sa araw nating mga ano, pagpunta natin sa church, ay may kabuluhan. Dahil spiritual. Oh, spiritual. Yun ang paghandaan natin sa spiritual na bagay. Dahil dito lang tayo ay lalago. Dito tayo, kumbaga, mahuhubog. Kung sa Bisaya pa, dirita, ma... Sa ganito, sir?
Mahimong malig-on. Mahimong malig-on.
O yun, sa mahimong malig-on.
Lig-on sa pagpangalagad sa Ginoo.
Oh, magmatibay tayo, mag-ano tayo, lahat natin gagawin na ayon sa pa-, kalooban ng Panginoon. Napakaganda, napakagaan ng puso. Alam mo, pag, mga kapatid, pag tayo ay nakagawa ng ayon sa atin, sa Panginoon, kalooban ng Panginoon, di ba masaya? Naka, kahit may problema ka, pero pag gumawa ka ng na ano ng Panginoon, nawawala yung problema. Sa totoo lang. Ako hindi na ako, wala na, wala na akong iniisip eh. Hindi ako nag-ano ng problema ko, wala. Hindi katulad dati, araw-araw iniisip ko yung bukas. Eh, mali. Kaya nga, tinutuwid natin ang ating mga personal na buhay dahil ang Diyos tayo ay ginagabayan.
Amen.
Kasi ang sabi dito sa dose, Mangangaral twelve, eight, napakawalang kabuluhan, lahat ay mawawalang kabuluhan, sabi ng mga mangangaral. Sa kabila ng, sa trese, sa kabila ng lahat nito, isa lamang ang aking masasabi, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ay uh, ito ay kanyang uh, katung ito ay katungkulan ng tao. Diba? Katungkulan natin sumunod sa Panginoon. Napakaganda ng mensahe. Dahil ang kanyang mensahe tayo ay sumunod. Pero lahat tayo dito ay sumusunod naman sa Panginoon. Wala namang nag, wala namang, kumbaga, di ba straight tayo? Walang lumiliko sa kanan o sa kaliwa. Tayo ay patuloy lamang sa kanyang ano. Ito mga kapatid, ito ay uh, iko-konklusyon ko na kapatid. Iiwan ko ito. Mga kapatid, pwede kang mangarap.
At pwede tayo magtrabaho. Kasi hindi tayo magtrabaho, wala tayong kakainin. Di ba? Hmm. Magnegosyo. Uh, mag-aral. Magpakayaman. Wow. Sumikat basta nasa tuwid na pamumuhay.
Amen.
Ang hindi mag na nagsasayang ng oras, kundi may inilaan kang oras para sa Panginoon. Oras na dedicated sa ating buhay na Diyos lamang. Dedicated tayo sa oras. Hindi man tayo makapunta sa church, pero sa bahay, makapanalangin tayo. Kahit segundo man lang, isang minuto, makapanalangin tayo. Malaking bagay na yan sa Panginoon. Hindi lang pahabaan ng panalangin, kundi kahit ano lang. Basta direkta tayo nakukunik sa Panginoon.
Amen.
Direkta tayo. Yun ang iiwan ko na konklusyon para sa ating lahat. Sa gabing ito, salamat sa pagkakataon. Uh, kung may na pulot kayo na, sana may napupulot tayo na pa, natutunan sa gabing ito, sa mensahe na binigay ng Panginoon. Salamat at magandang gabi po sa ating lahat.